Sinasabing pangkaraniwang trabaho lang ang maglinis ng bintana. Pero teka muna, kung itong mga bintana naman ng building na ito ang palilinisan sa inyo, kakayanin nyo ba? Hindi na yata pangkaraniwan yan, ha? Magkano muna ang sweldo?
Pinaghalong pangamba, lakas ng loob, ito ang puhunan sa kanilang trabaho. Panganib man ay susuungin kumita lamang ng 350 pesos kada araw.
So Joseph, susutin na natin ito ngayon. Bakit ba kailangan? Hindi ba pwedeng ganito na lang ako?
So, ma'am, kailangan natin ng uniform.
Bakit?
Dahil kasi yan ang patakaran ng...
Ganon? Hindi naman ako empleyado dito eh.
Okay lang kung pwede rin tayo.
Hindi, binibiro lang kita. Susuotin ko to. Kung yan ang patakaran, di kailangan natin suotin. Okay? Wala tong bayad. Ito eh puro pang rated K lang.
Sabi nila, exciting ang kanilang trabaho. Kaya naman, pati ako, daengganyong subukan ito. Tingnan nga natin.
So ito ha, ikakabit ko ito rito para masigurado dahil pag malaglag ito, sabay-sabay na kaming malalaglag dito. Diyos ko po. Okay, sige. Handa na ba kayo na maglinis ng bintana ng 41st floor ng RCBC Tower? Eto na, susubukan natin.
Eto na. Naku, pataas na. Kaya ko kaya ito?
Ngayon, para makita ninyo lahat ng nangyayari, susuotin ko ito dahil may camera po ito eh. Makita ninyo kung gaano ka... Oh my God! <laughs> Diyos ko po! Gusto ko nang magtago. Ano ba yan? Oh my God! <laughs> Diyos ko po!
Talaga naman palang nakakalula. At maging ang mga nanonood sa ibaba at gilid ng building ay natatakot.
Diyos ko, ang taas natin! Nakakapanghina ito ng tuhod. Ayun.
Bali dito na po tayo.
Okay. So, nandito na tayo sa 41st floor ng RCBC Plaza. Nanggaling tayo doon sa kanilang roof deck o yung pinakamataas na parte ng building. Pagkatapos tayo binababa rito. Mukhang safe naman. Alam mo, nakaka-nervous lang po sa paningin, saka nakakapanghina ng tuhod kapag ikaw ay tumingin ng ganyan kataas. May tanong ako sa'yo. Hindi ba nagugulat ang tao na bigla na kayo naglilinis, bigla kung may mga ginagawa sila sa loob ng kanilang mga opisina, bigla na lang ninyong makikita na nakatingin sila sa inyo at nakikita ninyo yung loob?
Hindi naman.
Hindi sila nagugulat?
Hindi na po.
Para saan yan?
Sa glass holder po.
Okay.
Para hindi tayo mag-swing. Para hindi tayo gumalaw yung sinasakyan natin.
Okay. Ah, okay. O tapos?
So, mag-umpisa na tayo po maglinis mo.
O, sige.
At hindi madali ang maglinis ng salamin, ha?
Hindi masyado malinis ang gawa ko pero parang gusto ko nang umakyat. <laughs> Hindi ba? O, ayan. Halika na.
Mahirap talaga at delikado ang trabahong ito.
Ang sekreto lang siguro, dapat hindi ka tumitingin sa baba. Dahil pag tumingin ka sa baba, dako, nenervyusin ka talaga. Doon pa lang sa ibabaw ng building, eh, ninenervyos na ako. Pero kapag palagay ko, parang kahit na anong uri ng trabaho ito, eh sanayan lamang talaga.